Ang ganda! Oh my God! Napakaganda guys, grabe oh. Sobrang solid. Tignan mo na yung view namin oh. Oh, oh, diba? Solid, grabe. So nagluluto si Randy ng breakfast. Kain na kami guys. So meron kaming spam, bacon, egg. Gababa ng bundok. Ito may patag din dyan oh. Ganyan pala kalinaw dito oh. Nandito na tayo sa falls. Wow, napakalinaw. Babalik kami uli dito sigurado. So, napakaganda ng view dito guys, sobra. Ayun guys, ngayong araw eh, pupunta tayo ng Gabaldon. So magka-camping tayo, kasama natin mga tropa. So anim na kotse tayo guys. So ito yung Uncle Mikes Campsite. So sobrang ganda na ito. Para kayo nasa ibang bansa, i-share ko sa inyo. Sigurado matutuwa kayo dito. Tapos siyempre exclusive tayo dito. So sa kanila pag nag-book ka, kahit isang kotse ka lang, automatic exclusive ka. So kaibigan din natin may-ari nito. Ay kita ko sa inyo. So meron tayong rooftop tent, tsaka yung base rack. So A R B Esperance, yan yung dyan tayo matutulog mamaya. Awning tent na two seventy degrees. Ito yun. So meron tayong water port sa likod na pressurized water tank. Nagkabit tayo ng basket para kumasya yung ibang gamit natin. Ito natin lagay yung cooler. So meron din tayong snorkel dito guys. So para pagka nag-river cross tayo, eh hindi tayo titirik. So nagkabit din tayo ng cow light na ang ginamit natin dito is yung G R na four bulb. A R B rin tayo guys na steel bumper. Meron din tayong winch na come up winch. So dito yan. Ito yung ginagamit natin panghatak pagka nabulahaw tayo. So ang gamit naman natin dito fog lights is Denali rin yan guys. Denali D four. Pang mga big bike yan guys yung ginagamit natin ilaw na iba. So naka B F Goodrich din tayo guys na mud terrain K M three. Naka steel bumper din tayo sa likod, A R B rin. Basically guys, tawag sa setup natin is overland. So naka two inch lift tayo. So naka suspension din tayo na Old Man Emu na B P fifty-one. So yan ginagamit talaga sa F J. Ang tawag dito roll bar. So parang naglagay na tayo ng step board na magsisilbing roll bar natin. So sa mga hindi nakakaalam guys, ang F J Cruiser is P six ang makina niyan. six cylinder na V engine. Tapos ang engine niya is four point zero. So medyo matakaw sa gasto guys. Gasolina siya, hindi siya diesel. So kung kailangan nyo magpa-set up ng mga ganitong klaseng mga overland guys, tsaka mga pick-up, si F S R Autoworks and Off-Road Unlimited na nag-set up na itong F J natin. Kaya naman yung tama raw natin sa kanya rin natin pina-set up. Ito pa isang setup niya guys. So ito all the way F S R to. twenty twenty-four Toyota Hilux na J na four by four. So manual to guys, all manual pero four by four. Shh, Ponzi. Ponzi ba to?
Yes.
Meron na ring radio na console dito sa taas. Isang kasama natin guys, Boss Francis ng Carscoot. Hilux din na four by four na J. Pero ito, clean look ang setup niya. Abo Chris, B F G rin. Ilagay siya ng base rack ng A R B. Walang magastos. Di mo kailangan ang luwag-luwag ng pick up mo eh. Ano ang tawag doon? Sa taas? Ano? Ataol.
Pwede umiga dyan. So yun guys, take off na kami. So ang biyahe namin is around three hours. So one hundred sixty-two kilometers from dito sa kilometer forty-two sa Petron. So anim na kotse tayo guys. So nag-N L E X mo kami guys. Tapos umexit kami ng S C T E X. Tapos dumaan kami ng bagong daan na C C L E X. Pwedeng labas ang Aliaga pero kami magsa San Juan exit kami. May konting rough road lang dito guys, pero all goods naman. Let's go! So dumaan sana kami dito sa Alpha Mart. Kaya lang walang yellow guys. Roll out ulit tayo. Ganda ng bundok dito guys. So time check guys, five minutes before eleven o'clock. So dito na tayo sa Gabaldon. Sobrang lapit na lang natin. five kilometers na lang nandun na tayo. Kakaliwa lang tayo ng konti, tapos one kilometer lang yun paakyat. So nandun na tayo. Pero may konting off-road to guys. So may time na pwede ang four by two. Meron din time na talagang hindi pwede dahil madulas, matarik. So ngayon may kasama tayo isang four by two. So tatry niya. Pagka hindi talaga kaya, pwedeng hatakin. So worst case, pwede namang iwan sa baba. one kilometer lang naman. So susunduin namin sila. Makikita ko sa inyo yung terrain dito, yung daan, para kung merong gusto pumunta kay Uncle Mike's, familiar na kayo sa dadaanan na rough road kung anong klase ba. Try namin magbawas ng gamit sa kotse ni Randy. So para gumaan ng konti. Tapos tatry namin iakyat yung kanyang Hyundai Tucson.
Yeah!
Kaya yan, boy. Huwag kakakabahan, ang dami natin dito.
Kaya kakayanin yan, boy.
Kaya yan, boy.
Bola lang yan.
Yung mapa natin, dito, dito, dito yung Uncle Mike's. So hanggang dito lang yung road. After nyan, off-road na yan. Pero carry, napakaiksi lang yan. Wala pang five hundred meters yan. Off-road siguro baka mga three hundred to four hundred meters lang. So dito na guys, so ito yung start ng off-road. So kakanan na tayo dito. Yun, malapit na tayo. Let's go. So magpo four by four tayo guys. So ganito gagawin. Lagay nyo sa neutral. Tapos ito yung conventional na lumang ano. So H four lang gagamitin natin. So lalabas dito yan.
Manipis lang yung kalsada.
So ito yung dadaanan natin guys, papunta sa kay Uncle Mike. Medyo back roads lang siya sa umpisa. Actually malapad siya kahit na wala pa na sasakyan kaya. Pero may matarik tayong dadaanan na konti.
Tangina mo.
Mahirapan sa kay ni Randy, laki ng bato boy. Hindi ganito yung daan nung nagpunta kami.
Eh, syempre, inulan na.
Semi-jolo na to pre. Alam mo yung jolo? Dali, abante ako para makita mo Kiko.
<laughs>
Ay, mahirap, di kayang kay Randy pre.
Dati kasi inano to.
Pero tingnan, tingnan nyo, medyo mahirap pa. Malalaking bato, may mga ruts.
Inano to ni Uncle Mike eh.
Kiko, asan ka na? Umabante ka na. Dahan-dahan lang gapang, basic lang to.
Huwag ka nang umimik, ha? Hirap na ako eh, ha?
Sige, kaya Kiko.
Dito na kami ngayon guys, yung isang four by two natin na balahaw ng konti. So titingnan natin, baka hatakin na lang natin. Nung limang sasakyan, puro four by four naman. Titingnan natin kung talagang hindi kaya, park natin dito. Basic ba? Eh, siyempre naka-Raptor ka, yabang mo, kupal. Basic A G M mo. May mga malalaking bato lang guys. So medyo matarik siya, mukha lang hindi. four by two medyo mahirapan talaga. Unless nakagulong. Pero alam mo kung nakagulong si ano, Randy. Di ba sa'yo? Pero actually, hindi, mas mahirap ngayon. Mabato ngayon, lumabas yung mga bato. Oh, okay dati. Ang tarik. Tarik pala talaga. Alam mo. Oh, halos mapapadaos-dos ka eh.
Not good.
In-advise namin si Papa Randy na huwag nang dalhin, akyat. Kasi itong part na to, ito grabe to. Yung mga bato na to, ang lalaki niyan. So dadaan siya dito, imposibleng di mawarak yung ilalim ng Hyundai Tucson niya. Mas maganda iwan na lang niya doon kasi lalaki ng bato. Nakakatakot dyan, mamaya mawarak ilalim mo. Mamaya tumagas pa yung langis mo. Kaya naman hatakin. Pwedeng hatakin talaga ng four by four yung Tucson. Kaya rin naman yung kayang-kaya. Kaya lang, pag sumalpok sa mga gantong bato guys, mga ganito, ang laki niya na. Mukha lang maliit oh. Kasi mga ganyan nakausling bato, ang lalaki. Pwedeng sumayad yung pangilalim dyan, tumagas pa yung langis. Ang laki nito. Gaano kalaki. Malabong di sumayad yung ilalim niyan. Hingal ako. Oh, tarik na naman guys. Oh my God.
May bato. Ayan na, malapit na. Yan ay Uncle Mike.
Lapit na tayo guys.
Abot pa ba tayo?
Ang ganda boy.
Dalian nyo!
Huling ahon guys. Huling ahon. Napakatarik. Bawal huminto.
Here we go.
Ang ganda. Oh my God.
Hi, Kuya!
Hi Kuya Larry. Kamusta?
Okay lang po.
Touchdown. Uncle Mike's Gabaldon. Napakaganda! Napakaganda guys, grabe oh. Sobrang solid. Tignan mo na ang view namin oh. Oh, oh, diba? Solid, grabe. Tingnan mo naman, nag-aagulo sila kung saan sila paparada. Dahil lahat ng view, lahat ng lugar, napakaganda. Tapos merong trail site doon.
<laughs> Yung ale. Yung ale nagmamartilyo.
Set up tayo guys. Isa sa pinakamahirap gawin, saka yung pagligpit. Let's go. Almost na, na tayo guys. Ayos na natin yung rooftop tent. So yung awning natin na two seventy awning. Ayos, nakakabit na rin. Nakabuo na yung mga mesa, maupuan. So iayos na natin ng konti mamaya. May bintana na rin yon. Meron pa tayo isang assembling guys. So ito yung kapares na itong Esperance. So A R B Esperance Annex. So kita nyo to, magkakaroon ng zipper dito yan. Magkakaroon pa ng kwarto dito yan. Hindi na maayos yung lunch namin guys. Medyo kanya-kanya na kami. Kasi pagkasama mag-set up ng tent, medyo nagutom na kami. Ano sa ba? Launa. Time check, alauna na pala dumating dito. eleven A M Una yung set up bago kain. Mabuko mo ba to?
Babayaran mo yun, one eighty isa yan.
Sarap ng buko. Bebe, gusto mo ba ang B J?
Oh my God! Wow!
Tara.
<laughs> Yeah, boy.
Oh.
Akala ko.
Sobra ka naman, aga-aga eh.
Bastos!
Tara dun no, sa tent muna. Oh.
Inuuna mo yung landi mo.
B J ka rin?
I love B J.
Anak ka ng weteng.
So, meron kaming pa-welcome drinks dito guys. Galing kay Uncle Mike. B J, buko juice. Napakatamis ang buko dito. Pangalawa ko na to eh. Tamis. Parang may asukal, no? Tapos punong-puno. Tapos, ganitong view mo. Diba?
Ang gagawin mo?
Kuhain ko para makain ko yung laman.
Marunong ka ba niyan kumamit? Uy, boy, <laughs> dandahan, boy. Uy, hindi ganyan. Paghawak ng itak, hindi ganyan.
Ano guys, mauntog ako.
Ayusin mo, hindi. Para kang ano dyan, oo. Ay, ay, akala ko Barbie.
Para safe ka, malayo sa...
<laughs> May laman siya.
Mm. Mm, mm. Tawag dyan, mala, malaplema.
Hindi ba malauhog?
Eh, pagka malauhog, masyadong tubig na lang halos yun. Pag medyo malaman-laman, malaplema.
Ay, nakakamantsa yan sa damit, boy. Okay na, isubo mo na sa akin. <laughs>
Ano?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Subo ko na yung B J, dali.
Stop it. All goods na guys, nakaset up na tayo. Na-open na natin yung awning tent. Mabuksan na rin natin yung ating R T T, yung rooftop tent na A R B Esperance. So dinudugtong siya dito guys. So may kortina siya, pwede niyo isara ng kortina, open to para mapresko. Pero kung gabi na umuulan, pwede niyo isara yan. Tapos yung room namin guys, pakikita ko sa inyo. Yun, ang laki no. So makakaupo ka dyan, kasya tatlong tao. So may bintana rin yan, magkabila. Foam na rin siya agad. Di ka pa kapalan, sakto lang. So all good. So ito yung pinang pinaka-room namin. Ayan. Ngayon naman magsiswimming na kami guys. So yung mga kasama natin, di pa sila tapos mag-set up. So sakto one day set up nila. So one time bilihan to, isang baksak, eighty thousand camping, camping setup.
Budol ako ni Jet.
May ganun-ganun pa siya. Mahal yun, yung cover na at ataol na yun sa taas. Kung di ako nagkakamali, sa mga one hundred fifty thousand yun. Ito naman guys yung room nila. Sarap ng buhay ni Abby Toto. Ito naman isang tropa natin guys. Ito yung pinakamabilis mag-setup sa amin lahat. So follow nyo guys, Wonder Bag. So ito yung setup niya guys. Esperance din, same sa akin. Tapos naka two seventy siya na awning na freestanding. So tinatalian lang para sa hangin. Tapos ang malupit na setup niya dito guys, itong kusina niya. So parang smart cup. Pero hindi smart cup to. Anong tawag dito? Gomad canopy. Parang same sa mga smart cup. So nabibili rin siya kay F S R guys. Malupit dito, drawer system siya. Pag inahatak mo to, yan na, dito na lahat ng gamit niya. Oh. Ang haba, kompleto guys. Bago hindi natin mabalik, kailangan mo pindutin to. Ano siya to? Tulak lang yun, naglalak, di ba? So may lababo na siya dito agad guys. Kakabit mo yung hose, tapos may lutuan dito. May lilikong ganyan, ito na yung lutuan mo. Gamit niya dito, grade dos, naka-connect sa gasol.
Dual battery din, may water port din. Kumpleto yan, naka-lift suspension, pati mags gulong. May Starlink pa siya sa taas. Ito yung Toyota Hilux na J na four by four, manual pero four by four. Value for money, one point one million lang yan. Pero syempre, ang nagastos niya dito medyo malaki na. So pamatak na three point one million dahil sa sobrang setup. Ano yung pinakamahal dito? Yung A R B Esperance magkano? one thirty? So one hundred thirty thousand yung rooftop tent. Suspension gulong mga around one hundred din. May get. Tapos tong canopy, magkano ba smart cap? Itong canopy is one hundred twenty-eight thousand. Tapos itong drawer system, one hundred fifty thousand. Kasama na yung mismong buong yan. Sasalpak na lang dyan. Kasama na rin tong kusina tsaka lutuan. Yung freezer, so ito naman guys, uh, My Coolman, battery operated na freezer. fifty-five thousand to guys. Eh, bababa mo na. Mga pagkain mo, ganito. So freezer to na literal. Ang bigat. Ang bigat pala! Ayoko na to, nakakapagod. So ito guys, dual battery na tinatawag. Dalawa ng battery ng sasakyan niya. So isang battery nasa hood pa rin. Ang pinapagana nun yung kotse, yung starter ng kotse, lahat. Ito isang battery para doon sa mga accessories lahat na nandito. Yung freezer, lahat ng kailangan ng battery dito, mga ilaw. Pero ang maganda dyan, pag naubos yan, empty na yan, wala ka ng kuryente. Pero hindi niya kakainin yung battery ng sasakyan mo. Pag umandar ka ulit, yung second battery mo, china-charge din niya ng alternator ng sasakyan mo. one hundred forty-five thousand, dual battery setup. Umabot na to ng two million ng setup. Ito naman isang kupal. Ay, isang kupal. <laughs> So, ito naman isang tropa natin. So, Hilux J din. Pero nagastos mo dito magkano?
Isang milyon gulong.
Mags gulong two fifty. Pero suspension, stock suspension pa.
Stock lang.
Ano pa man nagpamahal dito? Ba't one million?
Tambutso, step board, ilaw.
Eh, fifty-five thousand po isang ataol sa taas. Kompleto. Tamo, torbox, ang dami. Ano ka ba magtitinda?
Oo.
So lahat yan bagong bili lang niya guys. Pati tong tent niya malupit. Parang ano, chapel. Pagpapasikat ka na naman. Ay, nagpapasikat. Kupal ka ba, boss?
Kupal!
So pakikita natin yung C R nila guys, gaano kalinis. So nakatiles siya lahat. May bidet, shower. Lower yung chan ko pre ha. So yun, time check guys, eight twenty-two. Uy, social ng fishball.
Sarap ba?
So, so ito yung C R nila, yung hagdan. Tingnan nyo guys, may ilaw talaga. Andun yung pool kung saan kami nagsiswimming kanina. May ano, pag glow stick. Galing ah, parang magic ah. So dito yung aming bar, cocktail area. So ito naman po yung pinakamalakas sa amin sa kumonsumo ng alcohol. So Mac de la Cruz. So ito yung alaga niya. Ponsi! Ano ba view mo dito?
Yan ang pinakamagandang view.
Sarap naman.
So, good morning guys. Day two namin. So, nagluluto si Randy ng breakfast. So, so lahat kami divide-divide. So, isang beses lang sila magluluto ng meal sa buong stay nila ng camping para ma-enjoy, di ba? Binili ko lechon manok, dalawa. <laughs> Tapos, meron lang tayong pinaluto sa bahay na adobo. Hanggang ngayon, meron pa eh. Day two na oh. So, para hayahay na tayo buong stay. May tigaluto tayo. Kain lang tayo, tatawagin tayo.
Kupal ka ba?
Yung swimming pool, two thousand yata ang bayad doon. Tapos yung bonfire, pag gusto niyo mag-bonfire, which is mamaya gagawin namin, five hundred naman yung bayad doon. Napakalawak guys, oh. Tingnan niyo naman. Binata at dalaga kayo, gusto mo masolo si partner, dito mo dalhin. Gababa ng bundok, ito may patag din dyan, oh. Kahit isa lang kayong sasakyan, halimbawa nagpabuka, isang kotse ka lang, dalawa lang kayo mag-asawa, exclusive na agad sa ito, three thousand lang babayaran mo. Hindi advisable umakyat ang hindi talaga four by four. So nag naka four by four ka, kahit hindi ka nakagulong, pwede. Pero kung nakagulong ka tas four by four, wala, basic na basic sa'yo guys. Yung nakagulong meaning naka all terrain ka or mud terrain na tires. So mas basic umakyat. Sama natin sa vlog ko kasi ba makaawa to, kawawa naman. Si Papa Alan, A G M, Alan Manalo ng S J A P Construction. Katiwala po, siya po yung katiwala doon. So siya Vice President. Kain na kami guys. So meron kaming spam, bacon, egg, Bicol Express at third degree burn.
Third degree burn?
Mayabang, mayabang, pinapakita yung burn.
Labas mo.
Calvin Klein.
Huwag mo ilabas, huwag mo ilabas, boy. Ganyan lang, yung pangalan lang.
Ito original talaga, oh. Kung bumili ko sa Shopee, ganyan talaga yung nakapost eh. Pero dumating sa Shopee, ganito eh.
Ganyan.
Kasi importante lagi, maganda ang motor mo.
<laughs>
Saka hindi butas ang brief mo.
Ibaba mo pa yung harap, yun ang gusto ko.
Dali, rumurolyo yan eh. Pag mataba ka kasi rumurolyo yan.
Ang pangit mo, boy. Ang pangit.
Eh pagtingin ko, mali, may mali na deliver sa'yo, peke. Eh pag suot ko, komportable.
Tapos halika.
May opa.
Oh. May opa. Type O yan. <laughs>
So, biyahe kami guys, punta tayo sa falls. So, dito kami nag-park guys. Dati doon kami umakyat sa taas. Kasama natin yung si Jarvis. Emong Jarvis ka ba? <laughs> Oh. Napakayabang mo.
Jarvis Junior to boy.
Kupal ka ba, boss? Dito namin guys. From parking, lakad ng konti, tapos ito na yung stairs.
Oh, fifty steps na lang.
Ay, kita ko yung paa mo nanginginig eh. Pag gano'n, nanginginig yung tuhod. Mga hindi nakakaalam, malapit na mag-senior itong mga kasama natin. Konti na lang.
Pablo ka.
Mga isang dekada na lang. Sabi guys, ganyan pala kalinaw dito. Oh. Sobrang linaw ng tubig. May tatawirin kayong ganitong konti. Kasi dati itong kahoy na to, nandito yan, tawiran ng tao. So ngayon, naanod na siya, kaya mahirap na tumawid. Kasi nakalagay ito falls. Kaya kami naligaw ng konti guys kasi may intersection dito. So doon kami nanggaling, daan dito, ito, pababa rin yan. So yung to falls na isa dito. So parang may letter Y. So after namin tumawid sa falls guys, may dadaanan kaming ganda, konting trek. Tingin ko malapit na to guys. Nandito na tayo sa falls. Wow, napakalinaw. Ayaw, di ba? Malalim pa eh.
Oo, pabalik na kami guys. So parang may sangandaan intersection. So ito, akit din sa kabilang falls to, pero dito ang daan namin, no. Ito, iba na to. So maliligaw ka, pwedeng maligaw dito. Masaya naman nakalagay ito falls, diyan kami pumunta. Pero may daan dito yan. So nakabalik na kami guys galing sa falls. So medyo sunog tayo. Ngayon naman, kain na tayo ng lunch. Tilapia, talong, yuno baboy. Bigyan kami ni Uncle Mike ng papaitang kambing, tsaka suso.
Puta, Brad, ganun ka kayaman.
Uy, grabe naman. Galing ano po yung Malolos ah. Kasama namin si Uncle Mike's guys.
Si
Boss, ano masabi mo sa kanya inakyat yung G S niya?
Magaling.
Magaling. Magaling kang kupal ka.
Magaling kang kupal ka.
Wonton tsaka Shanghai.
O, anong masarap? Chili sauce.
Lasang Shanghai. No. Eh, mga mag-order, pwede rin umorder kay Uncle Mike's Campsite. Si Wonderbag ang aming chef for the night.
Ah, eto pala yung nagpa...
Ano tawag sa salad na to, boy?
Roca salata.
Ano ibig sabihin nun?
Greek salad.
Tapos ito, pasta ang tawag.
Uh, truffle pesto pasta.
On stainless steel.
On stainless steel.
Kasama po natin si Chef. Chef Mac Adventure. Oh, siya pala nagtimpla nito, nagagalit. Hindi ko daw siya binanggit. So yun guys, uh, day three. After breakfast siguro, take off na kami. Kailangan natin magtrabaho ulit. Log fried rice, tocino fried rice, longganisa, care of Lola Mitch.
Ano nila? Torta.
So guys, alis na yung tropa natin. O yung aming guest rider. Ingat ka! Time check, mga nine thirty na ng umaga. Ito yung pinakamakakatamad na part kasi pauwi na. Balik kami uli dito sigurado. So napakaganda ng view dito guys, sobra. So nagalisan na ibang kasama natin. Pag gusto nyo mag-inquire, check nyo yung page nila, Uncle Mike's Campsite. So check nyo sa Facebook. So Jett Lau Rider po ito. Ride safe and God bless. Let's go!